Kumuha tayo ng order dito sa Dunkin' Donuts. At nakita nyo, no, ang daming tao ngayong araw. Ito yung last day ng uh, December. Busy sa pagtapos ng December thirty-one. Ayan. Hindi lang siguro dito sa atin sa Pilipinas, kundi sa lahat ng bansa. And yung iba, thirty pa lang ngayon eh. Kasi depende sa time zone. Bukas, twenty twenty-four na. Panibagong taon, new year, new life, ganon. It's nine thirty-two na ng umaga. At nandito ang amigo ninyo ngayon sa Sumag. At punta ako na Bago City, uh, sa Barangay Sampinit, dahil uh, magdi-deliver tayo ng uh, order ng customer natin sa Grab. Shout out sa lahat ng mga taga Sumag, especially sa barangay kapitan namin dito, si Amigo Rodney Carmona, at yung mga bagong mga kagawad sa team niya. Ayan. <laughs> Alright! So, enjoy enjoy lang muna tayo sa pagra-rides, mga amigo. Nakakamiss yung uh, ganitong klaseng ride every Sunday. Shout out sa ating amigong uh, Struggle Trip. Ayan. Kasi dati, lagi kaming uh, lumalabas every Sunday. Eh, meron ng kanya-kanyang ano, nagkakaabalahan. Pero siya, ano pa rin, uh, lumalabas pa rin siya Sunday. Pero iba na yung kasama. <laughs> Hindi na yung amigo Bitoy ninyo yung kasama niya. Hopefully soon, makapag-ride uh, na rin ulit tayo. Makabisita tayo sa ibang lugar na naman ulit. Nandito na ako sa uh, Barangay Talok, Bago City. And ang ganda ng uh, araw natin ngayon. Uh, blue ang ating uh, kalawakan. Ayan. <laughs> Shout out sa lahat ng mga nanonood at mga subscribers at mga returning subscribers ng vlog ni Bitoy, mga amigo. Shout out sa inyo. Namiss ko kayong lahat, ha. <laughs> Ay, ganda talaga ng Bago, no? Ang daan dito sa Bago. Kapag uh, may delivery kami dito, banbart ng Bago, nako, okay lang kahit na malayo kasi nag-enjoy tayo sa ride. Sarap talagang magpatakbo ng motor pag asfalto. Smooth yung uh, dinadaanan mo. At grabe kumakapit pa yung gulong mo pag uh, nakaspalto yung daan. Alright, shoutout sa iyo mga amigo. At shoutout din dito sa Philtruck. Philtruck <laughs> eh, no? Oo, meron pala doon. Ako buti nakita ko ang ambulansyang yun.
Yung minsan delikado eh, no? Yung mablind ka, mabulag ka dun sa sa unahan. So dapat talaga alerto ka, tsaka hindi lang yung sa harap mo lang yung tinitingnan mo, kundi dun sa unahan pa. So, ito yung first job ko ngayong umaga dito sa Grab. Plano ko sana ako ng uh, continuous vlog dito sa Grab, kung ano yung mga usual na ginagawa, no, ng mga GrabFood riders, mga amigo. Uh, sana may manang kayo dito at sana sa gustong pumasok sa ganitong uh, trabaho, walang benefits ang pagiging GrabFood rider. Kumbaga meron tayo uh, daily income, pero sa mga benefits, eh, pwede ka namang mag self-employed. So yun ang isang option doon. Ako personally, na nag-enjoy ako sa pagdi-deliver. Although, although mainit lang siya talaga kapag time ng mainit, o minsan inaabot din tayo ng ulan. Ayan. Being a GrabFood rider, parang chill-chill lang tayo dito. Yung nga lang mahaba yung oras. <laughs> Kapag malakas ang ulan, pwede rin di ka bumiyahe. Mainit masyado, pwede rin di ka bumiyahe. Nasa iyo yun. Walang pipilit sa'yo, walang magsasabi sa'yo na, hoy, bumangon ka na dyan. Uh, ganito gawin mo, ganito. Ah, diba? Walang ganun. Kasi ikaw yung may hawak ng oras mo dito sa Grab. So, isa yan sa mga nagugustuhan ko. So, yun. Uh, sana, kung gusto nyo maging isang GrabFood rider, eh, try nyo. uh, <laughs> mag-apply lang kayo online sa Grab website, grab dot com. Ayan, yun, i-search nyo. Pero syempre, uh, hindi naman pag, pag nag-apply ka, eh, matatanggap ka agad. Hindi. Uh, meron pang waiting time dyan na kung matatanggap ka o hindi. Kung uh, hiring ba yung Grab o hindi. Ganun. Okay? So, try nyo lang. Try nyo lang. <laughs> Alright, so nandito na ako ngayon sa Sampinit. At medyo malapit na yung uh, lugar na uh, paghahatidan ko ng pagkain ng uh, Dunkin' Donuts dito sa uh, sa Sampinit, mga amigo. Ayan. So parang liliko na yata ako dito. Okay, liko tayo dito, mga amigo. Dahil based sa map, eh, tayo dito tayo liliko. Tapos unang kanto sa kaliwa, liliko pa rin tayo dito. At mukhang nandito na. <laughs> Alright, shout out sa ating uh, customer na si Luvelia Dayan Jela. Alright, mukhang nandito na nga. Ito yung pin. So, Dito tayo titigil at tatawagan ko muna ang customer. Ayun, nandiyan agad si Miss Luella. Dayan! Ay, morning, Miss! Hindi na ka ba gulat? <laughs> Gaulat ka na kina pa? Miss, go vlog ko vlog, Miss. Eh, putan na ka di sa akong vlog, ha? Shout out kay Miss Luella. Luella Jella. Thank you, Miss. Happy New Year, Miss, ah. Alright, delivery done. At balik na tayo ng Sumag. Ayun. Okay, first booking. <laughs> First booking, meron tayong magkano? Ah, mamaya na. <laughs> Hindi, tingnan ko na. Tingnan ko na muna ngayon sa incentive natin. eight gems. Ayan, eight gems. At yung uh, earnings natin sa first booking is one hundred forty-six. O, di ba? Not bad. one hundred forty-six for just uh, a few minutes. So, yun. At pabalik na tayo ng Barangay Sumag, mga amigo. Woohoo! Labas na tayo dito. <laughs> Alright.